Binigyang diin ni Senator Risa Hontiveros na sinigurado niya na sa Department of Justice na tatapusin at haharapin ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang kaso o ang hatol sa kanya dito sa Pilipinas kahit pa magkaroon ito ng penalty of deportation. Ayon sa senadora, bagamat wala pa silang direct cooperation ngayon sa Chinese Embassy, tiyak na walang free pass na madedeport si Mayor Alice Guo doon at haharapin niya na lang ang consequences sa China. Ang pagkakatugma ng fingerprints ni Mayor Alice Guo at ni Guo Huaping na isang Chinese national ay isa ng malaking rason umano para mapatalsik sa posisyon ng naturang alkalde. Pero kapag mas napatunayan pa na kaso nga ito ng stolen identity, ay unang kakanselahin ng Philippine Statistics Authority ang irregular birth certificate nito ayon kay Hontiveros. Pagkatapos nito ay susunod-sunod na umano ang mga kaso na kakaharapin ng alkalde.
Even before being charged with any particular offense, yung pinaka-grave na consequence na pwedeng harapin at hinaharap ni Mayor Alice Guo ay yung cancellation ng kanyang deemed irregular na birth certificate. And we heard it from the PSA na finoward na nila sa Office of the Solgen ba yun? Okay. So we heard it from PSA na finoward na nila sa OSG yung ganyang rekomendasyon nila.
Pinapabilisan na rin ni Senator Risa Hontiveros ang proseso ng quo warranto case para maapektuhan na ang standing nito bilang mayor. Binigyang diin ng senadora na isiset niya sa lalong madaling panahon ang susunod na pagdinig at napaka-importante na dumalo dito si Mayor Alice Guo dahil kapag hindi ito sumipot ay isa-cite in contempt ito.
Nag-identity theft ng isang Pilipina para mabigyan ng cover ang mga POGO sa kanilang iba't ibang mga criminal activities. So mabibigat na usapin iyan. So that whatever be the outcome of any of these charges and actual cases, kung makonvict siya, she will have to serve time here in the Philippines.
Ani Hontiveros, sinubpina niya na si Mayor Guo at pati na rin ang mga nabanggit na kapamilya niya sa mga nakaraang pagdinig. Kung matatandaan, una nang iniulat na binanggit ni Mayor Alice Guo na nakakaranas na siya ng stress at high-level anxiety dahil sa mga malisyosong akusasyon na ibinabato laban sa kanya. Nagkaroon daw ito ng malubhang epekto sa kanyang physical at mental health. Pero ayon kay Senator Risa Hontiveros,
Definitely, the mental health law is a landmark law. Alam din po natin sa ganitong mga Senate investigations, napakadaling at napakadalas i-cite ng mga resource persons kapag nahuhuli na sila sa kanilang mga kasinungalingan ang mental health.
Sa ngayon tinitingnan na rin ang posibilidad na Chinese rin ang mga nabanggit na kapatid ni Mayor Guo at ifa-follow up ito sa susunod na pagdinig ayon sa senadora. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo!